So, napakagandang umaga po sa ating lahat ng mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers. So, sa umagang ito, share ko lang po sa inyo ang kalabasa na ang variety ay Sophia F1. So, ganito na po mga ka-viewers, mga ka-farmers. Yan. Okay, so early maturing and high yielding butternut variety that produce small fruit with smooth and sticky texture and excellent eating quality. So variety description, maturity that 70 to 75 days, plant vigor, very strong, fruit shape, short peanut, red color, fruit green, fruit length cm 12 to 16, fruit weight 0.6 to 0.8, flesh color, deep yellow, intermediate resistant to squash leaf curl virus this after transplant. So ito po ang Sophia F1 po mga ka farmer. So daming bunga. So napakaganda po na variety. Okay, so sa umagang ito ay nandito po ako dun sa Vegetable Derby ng Batangas City, kung saan doon ginaganap, no, ang Farmers Day sa Vegetable Derby. So dito sa ating likuran ang Scarlet. Sobrang laki ang bunga at dami. So samahan niyo ako at ipapasilip ko sa inyo. Yan po mga ka-viewers, mga ka-farmers. So matibay po ang poste. Okay. So ito, samahan niyo ako at ipapasilip ko si Scarlet. Ito po, bumagsak po dahil sa sobrang bigat, daming bunga. So ayan si Scarlet F1. So mabunga din siya mga ka-viewers, mga ka-farmers, tapos malalaki. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye bye.